May gawa kung ano ang nangyari sa kanya. Actually, si Dave ang nagpalala, no? Hindi sa pag-aano kay Dave, no? And hindi kasi siya nabigyan ng proper guidance nitong mga kumuha sa kanya, no? So kung yung pera gamit, pumunta kayo. Ayan o, pinakita ko na uli sa inyo yung video na nagsasalita yung mag-asawa, hinihintay lang kayo para maayos, masettle with proper documentations yung mga hinahabol ninyong pag-aari ni Dave. Hindi po yan basta-basta pwedeng ibigay na lang, no? Yan po yung tatandaan ninyo. Kayo, ah, B J, no? Yan, nandyan lang yung pera, papuntahin ninyo si Dave. Ano bang kinakatakot ninyo? Kung, kung gusto ninyo, kontakin niyo ako, samahan ko kayo, punta sa Techram Family, oh. Sagot ko kayo pag may nangyari sa inyo. Oh. Ano? Deal or no deal? Oh. O gusto nyo, kami ni Papa Bear. Kami, kami nila Tito Ron. Sasamahan namin kayo, oh. Papunta sa Manalastas. Pag may gumalaw sa inyo, may nanakit sa inyo. Oh. Kami yung, uh, ako mismo, kung sino man yung manakit sa inyo, ako rin sasapok. Oh. Deal? Oh. Ayan ang hamon ko sa inyo. <laughs> No deal daw po. Oh. Kung yun yung kinakatakot ninyo. Oh. Sasama kami. Ako, si Papa Bear, si Tito Ron. Samahan namin kayo papunta dyan sa Candaba. Oh. Para lang masiguro na yung kinakatakot ninyo, nasaktan kayo. O kung may gawin man sa inyo. Kasi teritoryo nila yan. Oh. Di ba? Kung talagang gusto ninyong humarap. He doesn't deserve to get the money anymore because he's bastos and an uh, ingrat, ingrate. Uh, sama kaming lahat. Oh, <laughs> so, oh ayan, ilalive namin. No, huwag niyong sama kami, boss, para back up mo. <laughs> Uh, si Dave ang dahilan, kaya lang lalong gumugulo ang lahat. Hmm. Di ba? O, ilalive natin para walang babasto sa inyo. Boss, nilalamok na po kalabaw ni B J. <laughs> Ayun. Oh, isang batalyon kaming sasama. Oh. Ayan! Maraming gustong sumama. B J, just to ensure your safety. Oh. Isama nyo lahat ng mga gusto ring sumama sa inyo. Oh, isagot ninyo siyempre yung pamasahe niyo. Oh, sagutin pa namin yung katarantaduhan na yun. <laughs> Oh.
Sama kaming lahat. Oh, ayan. Para lang, no, maalis sa isip ninyo na teritoryo nila yon na pwedeng may gawin sa inyong hindi maganda. Diretso tayo sa barangay. Hindi tayo dediretso sa bahay ng Manalastas. Oh. Kaya, oh, ako na. Magbo-volunteer na ako. Oh. Hindi, wala akong kaalam-alam sa Candaba. Wala akong kakilala dyan. O, baka sabihin mo, Jesus, naghahanap ka lang ng subscriber. Hindi ko na kailangan maghanap kasi ayan, oh, pumapasok ko sa yung subscriber ko. Oh, ang nag-test the water na nga ako, hindi sila umaalis sa akin eh. Oh. So, ganun. No, yung sincerity ko para ipakita sa inyo na walang gagalaw sa inyo. Siya ang umalis, dapat siya ang bumalik para sa mga hindi niya nadala. Kung pinaalis siya, pwedeng ihatid sa kanya yung mga gamit. May punto si Ma'am Hilda Tangiliban. Oh, umalis ka nang hindi maayos. So magpaalam ka naman kahit yun ang paalam na lang na maging maayos yung paalam mo. Di ba? Ayos ko lang. Okay. Sir, the community, hindi po sila takot. Nahihiya sila sa ginawa nila kay Sir Techram. At man- kahit na po nahihiya sila, harapin ninyo. O yan ha, may hamon na ako sa inyo. Kung natatakot kayo, sige. Ako ang haharang. Oras na may mangbastos sa inyo. O. Pag pumunta tayo sa Candaba, pag may nagsalita ng hindi maganda sa inyo, sagot ko kayo, ako yung babangga sa kanila. Oh. Ayan ha, para lang masettle. O baka sabihin nyo kasi for the content ako eh. Oh, last one content yun pag nangyari. Na masettle sila. Siyempre wala na eh. Tapos na yung issue ng Manalastas at saka ng ni Dave. O so kung may gagawin kalokohan si Dave, o iba naman yun <laughs> pag na-content siya. <laughs> Diba? Pero hindi naman Manalastas at Dave yun. O, <laughs> iba na yun. <laughs> O. Hindi ito, kung, kung sincer, sincero kayo na makipagkita at makipag-ayos sa Manalastas, no? Hmm. At i-video natin para may ebidensya kayo kung sakasakaling may mambastos sa inyo doon. Para kapag uh, dating doon at binastos kayo at wala akong ginawa, o di nakita ninyo. Putang yabang lang ni the community, hindi naman pala kayang panindigan yung sinabi niya. Minura kami doon, oh. Oh, pinagsalitaan kami ng kung ano-ano, oh. Tiningnan niya lang, oh, di ba? May pwede kayong sabihin doon. Hmm. Ebidensya ninyo yung video. Hindi nyo naisip na magiging ebidensya niyo oras na ginalaw kayo sa Candaba. Pabor na pabor nga sa inyo yun eh. Sablay nga yung mga marites kagabi. Nagsige pa kami man. <laughs> Oh. Ano? Lia, nandyan ka pa ba? O kung sino man dito na mga silent supporter din ni Dave na nandirito sa live stream ko, salamat po. Iparating niyo po yan kay uh, Jose, Daisy, no? I-comment niyo yan sa Facebook ni uh, Stephanie, no? Ni Stephen, no? Iparating niyo rin kay Oragon, no? Para tapos, no? Eh, wala kayong magagawa. Talagang uh, mayroong magva-vlog, no? Dahil sa vlog ninyo nakilala yan. Tapos ngayon, iwas na iwas kayo sa camera. Ayan ha, nag-o-offer na ako. Wala si Papa Bear, no? Pero sasama yon. Kahit si Tito Ron, sasama yon. Oh. Si Tito Ron pa, nakilalang kilala niya yung Manalastas. Oh. Di ba? Kung gusto nyo talaga eh. Alam nyo kung gusto nyo talaga, marami kayong paraan na pwedeng gawin. No? Marami kayong pwedeng gawin. Ayaw nyo. Ayaw nyo lang talaga dahil alam nyo may kasalanan kayo. Dahil kung gusto nyo yan, matagal na yan. Ano yun, boss? Sabi ko, natatakot silang pumunta, di ba? Sa, sa Candaba, ayaw nila mag- makipagkita ron dahil teritoryo daw nila Ramilyon. Ang sabi ko, i-offer ko na ikaw, ako, si Tito Ron, sasamahan silang pumunta ng Candaba to, to ensure their safety. Na walang gagalaw sa kanila, na walang mana- magsasalita sa kanila ng hindi maganda. Oh. Inahamon ko lahat ng sila B J, lahat ng nandoon. No, pati sila Monte Alto. Para masa- para matapos na yung issue. Di ba? Para matapos na yung issue nila about dyan sa pagkukontent kay Dave. Oh. At dapat i-live nila kung yun yung kinakatakot nila. Mag-live sila ng kanila, magla-live tayo ng atin. Oh. Sige, game ako dyan. Oh. <laughs> Sabi ko sa inyo. Oh, kayo na lang. No? Puta, mamaya dito sa Cavite nyo gustong makipagkita eh. O, pas pabor sa akin yun. <laughs> Ayan, parating ninyo. Si Mama Marieta Go, Mama Marieta. O, pwede po yan. Pwede nyo pong sabihin sa kanila po yan doon, no? Alam ko, maaaring nandiyan po kayo, no? Para po matapos na. Para hindi nyo sabihin na kinokontent ng kinokontent si Dave. Para po matapos na yung usapin na yan. Para po makuha nyo na yung gamit doon. Dahil pag yan nasira doon sa imbakan doon sa pinagdalagyan, si, si Manalastas pa rin yung masisisi ninyo. Hirap sa kanila eh, nagbibitaw kayo ng ganyang mga salita. Yan yung sinasabi ko sa inyo. You're not controlling Dave. Dave is the one controlling you, yung mga kasama niya. Hindi ba? Yan. Ay, nako. Kayo, nasa sa inyo ang bola, no? Wala sa Manalastas. No? Yun na lang i-consider ninyo. Umalis kayo ng hindi maayos ang pagpapaalam, no? Nung kinuha nyo si Dave, ah, so ngayon, na ipo-formalize yung pagkuha ninyo ng iba pang gamit ni Dave, abay, mahiya naman kayo. Humarap naman kayo. Last time na naman yun eh. No? Ang kapal nga ng mukha ninyong kunin <laughs> si Dave. Eh, ngayon pa, nahuli na lang naman. O, isang araw na lang yan. Eh, wala namang gagalaw sa inyo dahil nasa harap kayo ng barangay eh. O, sasama ako, two point seven pa lang kukunin. <laughs> Ayop ka talaga, Dave, pagdating. Ay, Dave, Rocky sa Karo, magandang gabi. Sa Cavite na lang magkita kung ayaw nila sa Candaba at Mabalacat. <laughs> Oh. Oh. Pagbabiyahiin niyo pa yung Manalastas. Hindi hanarap kasi alam ni Gador na hindi siya content lang. Naramdaman niya na talagang minahal siya ng buong Manalastas. Hmm. Ano? Yan yung hamon ko. Hamon namin. No? Namin, nila Papa Bear. Ha? Sasama kami. Kami yung magiging witness. Kami ang magtatanggol sa inyo kapag ka may ginawang hindi maganda ang Manalastas or sino man, no? Nasasama sa Manalastas. Hmm. I-live natin para makita ninyo na hindi lang ako puro ano. Hmm. Alangan naman si Tatay Ram ang magbahatid si uh, katulad nga nung sinasabi ni sino man, si, si si B J din ata nagsabi nun, na alam naman ni Ramil yung lugar ata daw nila Francesca kasi nandun daw ata si Dave. Katarantaduhan naman yan. Kalokohan na yan para dalhin pa sa inyo. Ngayon, yan, no, B J, yung two point seven, ha, na sinasabi ninyo, magkakaroon ng kwentahan dyan. Oh, humarap sila, kayo, oh, na may camera. Ha? Content ninyo, content namin. Oh, ebidensya ninyo, ebidensya namin. Diba? May mambastos sa inyo doon at hindi ko ginawa yung sinasabi ko. Oh, pabor sa inyo.
Oh, para masettle. Para matapos yung usapin. O, ayan. Mag-o-offer na kami ni Papa Bear. Kahit si Tito Ron. Kahit hindi pa umuo <laughs> si Tito Ron. Oh. Sa barangay tayo maghaharap-harap. Hihintayin tayo doon or hihintayin uh, natin sila doon sa barangay ng Candaba. Just to ensure your safety. Ah, ano? Ay, nako. Kailangan pa kayong sabihan ng ganyan para lang masiguro. Hmm. Bakit ayaw ninyo ng may camera? Bakit? Saan nyo ba nakilala si Dave? Sa vlog, di ba? Puro camera yan. O Dave, ba't ayaw mo ng camera? Anong kinakatakot mo? Safety mo yan. No? Ebidensya yan. Ba't ayaw mo ng camera? Anong dahilan mo dahil ayaw mo ng camera? Dahil iba-vlog ka? O, iba-vlog ka rin naman ng mga, mga kasama mo. Takot na takot ka sa camera. Lina Bunokan, hello po. Ah, ba't ayaw ninyo? Kayo natatakot. Takot, takot sa barangay Sigador. Kasi may blatter sila dahil sa pagbabanta. Oh, kaya nga po, oh. Eh naku, balikan nyo po ako kapag ka po may nanakit sa kanila na hindi ako nakialam. Oh. Balikan nyo ako. Pag nakita nyo uh, habang sinasaktan sila, pumapalakpak <laughs> ako. Balikan nyo ako. Hindi ako magsasalita ng ganito kung hindi ko kayang panindigan yung sinasabi ko. In, in be the first na, in the first place, sila ang may hinahabol, di ba? So common sense lang dapat sila ang kumuha at makipag-usap. Yun, ah, ano yun, sila ang may hinahabol tapos yung hinahabol nila ang pupunta. Ah, angats lang. Oh. Ah, ano sabi ni Papa? Akala ko, akala ko ba naghahamon si Dave na same silang mag-vlog ni Tatay Ram? Sabi niya yun sa live niya. Ah, eh kasi, kasi 'di ba mayroon din siyang isang sinabi, ewan ko sa latest na pag-uusap nila na yung ano, yung lalaki sa lalaki. Oh, yun. Doon, ayaw niya nang may camera doon eh. Hmm. Ayaw niya nang may camera doon. Sir, kaya takot yan kasi po wala nang mukhang ihaharap. O, tapos maghahanap kayo ng maghahanap ng two point seven? Oh, ay B J, linawin mo muna yan dyan sa idol nyo. O, sige, sige. Pa. Oh. Ilinawin mo muna yan dyan sa ano mo, idol mo.
Oh, gusto ninyo ng two point seven. Pinag-uusapan namin ngayon yung point two point seven. Oh, may mga offer kami, may offer ako. Gagawin ko yan. No? Magsabi lang kayo kung kailan kayo pupunta, saan tayo magkikita-kita. Pupuntahan namin kayo ni Papa Bear. Ah. Sasamahan namin kayo hanggang sa barangay hall ng Candaba. O, pagdating doon, usap kayo. Nandun kami. O, gusto nyo, tatabihan ko pa yung magkakapatid na Manalastas. Para pagka pumalag, o, hawakan ko sa, <laughs> sa buhok. O, ano? O kung ayaw nyo, tatabihan ko si Dave. Para pag may lumapit sa kanya, ako kagad ang ano, ang uh, harap. Para matapos natin yung issue. Oh. Hindi yung putya, sinasabi nyo, lagi na lang si Dave, si Dave, si Dave. Para matapos yung issue ninyo kay Dave. Naghihintay lang ang Manalastas. Oh, sagutin nyo to, iparating nyo to sa kanila. Willing kami ni Papa Bear, samahan sila. Wala kayong maririnig na any comment sa amin. Oh, may sarili kayong sasakyan, may sarili kaming sasakyan, pupuntahan namin, uh, magko-convoy tayo. Pagdating doon, kung saan man yung barangay, mag-live kayo or mag-video kayo, ganun din yung gagawin namin. Ah. Ebidensya ninyo, ebidensya namin. Ah. Para matapos. Oh, huling vlog na yan. Dave, huling vlog na yan sa'yo. Oh. Ayaw mo ba? Matapos lang yan, oh. Mabubulok yung gamit mo doon pagka hindi mo pinuntahan yan. Iparating ninyo yan doon sa kanila.